Agad kumilos ang Commission on Elections matapos matanggap ang impormasyon patungkol sa pagsiklab ng tensyon sa may Bucay, Abra. Sinabi ni Chairman George Garcia na kanyang ipinaabot sa Camp Crame ang uh, sitwasyon sa naturang bayan, partikular ang paggala ng mga armadong grupo. Binigyang diin ng opisyal na dahil sa pangyayari, dapat magpaliwanag ang mga pulis na nakatalaga sa nasabing bayan. Ayon pa kay Garcia, maaaring hilingin ng poll body ang pag-eksena ng mga sundalo kapag nabigo ang local police na panatilihin ang peace and order sa nasabing lugar.
Sa P N P, sa Crame, sinabi natin kung kinakailangan mag-relieve sila ng mga tao niya dyan, we do not care. We need results by today, and therefore, inalerto rin natin ang Armed Forces of the Philippines, sina General Galido, at sinabi natin kung hindi kaya ng P N P, papapasukin natin ang A F P dyan sa, dyan sa issue na yan. Sapagkat uh, sinasabi na natin, hindi po yan, uh, hindi po yan solusyon yung karagdagang pwersa. Dahil dagdagan ng pwersa, kung hindi naman kikilos, walang kwenta rin. So dapat dyan, kahit na hindi ganun kadami ang pwersa, dapat kumilos. And therefore, uh, tama po yung nabanggit kanina, bakit hindi yan na checkpoint yung mga taong yan?